Akala ko uuwi si J P kagabi.
Dapat. Ewan ko, ba't di mo eh. Nilalagnat eh.
Ha? Sabi ko nga sa kanya, pag umuwi ka, bukas na lang.
Para sabay ka na.
Oo, aangkas ako sa'yo para
Wala, sabay ka na.
para dalawa tayo. Pero kung ginising ko yung kanina mga Will, tatayo yun.
<laughs>
<laughs> Ayun guys, ito pala yung papuntang ano guys, sa labas, sa Ginisdi. Ah, dadaan tayo sa ano, sa toll gate. Toll gate ng, ano tong lugar dito?
Dinalupihan.
Dinalupihan, Bataan. Ayan guys, nanggagaling kami ng N S D. Oh. Ah, twenty-five lang pala to dito. Ayan guys, dito kami sa toll gate. Morning. Thank you. Okay guys. Ay. <coughs> May mga toll gate na rin pala yan. Ang galing talaga, no?
Oo. Yan yung diretso.
Ayan. Dati dito kami dumadaan talaga. Papunta roon, wala pa yan dyan.
Pero toll gate na, o hindi ba?
Mayroon, mayroon toll gate talaga yan. twenty-five din noon yan.
Nagana?
twenty-five.
Ang mura.
Oh. <coughs> Roosevelt na ito, Roosevelt.
Roosevelt.
Ayun guys, ito na ako sa Roosevelt. Aha. Roosevelt. Papuntang ano kami guys, Bulacan. Papuntang Bulacan. Ayo guys, kasama, kasama ko guys. Oh. Ayan. Kasama. Kabuti?
Ha?
Kabuti yung tinda ng tao?
Kaputi.
Oo.
Ibenta na ba yun yung mga
Uy, masarap yung kabuti. May kabuti ng ano, ng saging.
kamuting Tagalog?
Oo. Pag may bahay ka ganito, kinit, ako po.
Ano?
Ganito ka, ano, ano ng gubat.
Ah. May bahay pa pala doon, ano?
May ano yan dyan, no? May swim resort yan.
Ano ba dati? Resort? Ah.
Mayroon swimming pool yan dyan sa baba.
Inabandona na, na.
Inano lang kasi yan dyan, pinaalis lang yan dyan. Kasi may kainan yan dyan noon eh.
Ah.
Restaurant yan.
Eh, bakit?
Pinaalis lang kasi yan sa taas may mga ano.
Nag-landslide?
Hindi. Andyan yung mga ano ng mga sunda, mga sundalo.
Yung kainan. Kalaban. Bono ko yun. Ayaw mo na, may kainan ka sa baba.
Eh ayaw nila dyan na maraming ano pumaparada.
Baka daw, baka daw naispatan, ano.
Oo.
May ano yan dyan sa taas eh. C M yun ah. Ayaw nila yung may maano na mga sundalo dyan. Kasi minsan kasi, minsan kasi dyan dami magtatambay dyan. Roosevelt.